Buenos dias, mi amigo. Welcome back to my channel, El Peskaw Barbosa TV. It's me again. Andito ako ngayon sa isang breeder na bali nagkakakilala lang kami kagabi. Yung pumunta siya sa ano ko, sa pwesto ko doon sa IBT. So, may binili ako sa kanya yung mga swordtail. Ayan mga amigo, kung napapansin nyo, pulang-pula sa malayo. Swordtail. Yan. Yung mga aquatic plants niya. So, andun si Bossing. Bossing JR. Shoutout ka, boss. <laughs> Dito yung ano niya. Ayan. So, mamaya may display na tayo ng swordtail sa pwesto ko. Ayan. Kung alam nyo kung saan ito, hindi ko sasabihin. <laughs> Joke lang po. Kasi, ano, exclusive lang daw. So, doon din yung mga ibang, ayan, yung mga isda niya mga amigo. Mamaya may display na tayo niyan. May, anong tawag boss? Blue Moon?
Blue Moon.
Oo, may Blue Moon na. Okay. Sarap ng pakiramdam nakahanap tayo ng breeder na mabait. Mabait si Bossing. Okay, okay. Ang problema lang namin, wala kaming plastic na malaki. Kaya sa isang supot na plastic, parang crowded talaga. <laughs> Pero ayos lang yan. Manageable. Pwede lang namin magawa ng paraan. Okay, okay.
One eternity later.
So, ito na yun mga kamigo. Yung kanina na pinuntahan kong kaninang umaga. Ayan, may display na tayo. Bali, 10 balot lang na ginawa ko. Ayan. Bibilangin ko mga kamigo. <laughs> 1, 2, 1, 2. Dahil lang. Hindi ako marunong magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 yan dito. May bakante. May bumili na mga amigo. Ayun. Basic lang. So hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios.